Tatlong kilo lang po.
Oo.
Ah.
Sigang.
Gusto mo bang may buto? Pangsigang? Ito. Ayan. Tatlo lang. Tatlo lang, guys.
Yan.
Hmm. Uy, kulang pa konti. Dali lang, dong. Eh, may laman. Oo, sige, sige. Lagay mo dito. Ah, nilagay ko dyan, ano? Ayan, ma'am. Ah, one three thirty-two. Mm.
Pangsigang.
Ah, dito, dito ka na lang. O, sa live na lang. Abot mo ba? Ako na. <laughs> Hindi mo maabot. Ah. Ayan. Meron? Oh, yun lang. Wala. Yung isang mic nito, ang hinahanap ko, be.
fifty-nine. Ba't wala po? Lobat? Ayun lang.
Saan? Hindi eh.
Lobat niya pa ganyan?
Hindi nga nag-ano doon, naka-off to doon. Ayan mo na, mamaya na. Ayusin natin. Teka lang, ma'am. Dong! Ay, Chang! I-ano mo muna to.
Adobo cake.
Apat na kilong kasim to. Bang adobo lang. Ay, bumalik na lang to. Bumalik na lang yan, ma. Teka. O, apat. Wala kasi si Daddy Pong. Nag-absent. Okay. Malilit lang, no, be? Maliit lang. Ganito, Chang, oh. Ano nyo na.
Mga ganyan. Ano.
Mi, ganito.
Konti, konti pa.
Maliit pa.
Yan, oo, yan.
Sakto? Okay.
Lang lang na konti. Yan, okay na yan.
Ayan.
Ilang kilo, ilang kilo yun, ma'am?
Tatlo to eh.
Sakto itong tatlo?
Oo. Ay, parang one three thirty-two yata to. Ulitin ko na lang mamaya.
Baba ko na po tayo Panaga.
Yes.
Dili ba yan? two sixty? Hi! Ano pa? Saan ang wine dyan?
Ano pa, Mi?
Yung pork chop, no?
Kasama ba to? Hindi. Timbangin mo na lang. Para makuha mo yung presyo. Okay. one three thirty-two nga yan kanina. one three thirty-two mo lista. Kay nagreseko na yan ng tres. Ito, be. Ano pa yun? Pork chop? Ay, ito.
Ang daw pork chop saka yan, sirloin. Ang sirloin ba yan?
Okay. Ilan dito, ma?
Pang big steak, ano lang, ah, kala, isang kilo lang.
Bistik.
Oo. Tapos paki-slice na lang.
Dong, bakante?
Okay.
Okay. Okay, ma'am Shi. Pambistik lang po. Okay, lista. four ninety-nine. Iyay.
Wala na.
Tatlong kilo. Okay na yan. Palayain mo na yan.
Oo, kanina pa.
<laughs> Palayain mo na yan. Kanina pa yan. I wanna leave you for life.
two three sixty-seven.
Ha?
two three sixty-seven. three thousand po.
I wanna live. I wanna give. Ah.
ten, twenty. six thirty-three.
Taas ng taas ang babi. Ang babi. May ano ka ba dyan, Dong? Tray?
Wala ma'am.
Ah. Sige. O, bigay mo na yun. Doblehin mo.
Ate ah. Thank you po.
Inabe, thank you ah. Sampu.
Tsaka hindi siya matagal lumambot. Sabay-sabay niya, sabay-sabay lang sila. Hello. Good morning. Ay! <laughs> Hi, Tita Beth. Good morning.
Sa plastic mo ilagay.
Para ni Kuya ano na lang.
Kumarap, kumarap, kumarap. Ay, wala kang taba eh.
Sino yung una dito?
Akin na, bababa ko. Iwain ko na ito, boss, ha?
May lista ba ako dito, be?
Wala po.
Ay, si Ate Joy lang. Yung nilista ni Ate Joy, ito yon?
Sa Ate Joy ang...
Ay.
Hindi po. Yung kay Ate Joy, nalista ko na yun ito.
Asa yung lista ni Ate Joy? Ito?
Tsaka ito.
Ito, unahin natin to kay Cavite pa to.
Last makabit.
Oo. Cavite. Kay Doktora. Sus, wala man taba ang baka. Tanong mo nga kay, ano, kung meron siyang mataba dong. Kay Makmak. Oo. Kung merong mataba. Unahin muna natin yan. So, ito yung sampo. Gigilingin to siyang doble. Ah. Tapos, ire-repack na tig kalahati. I wanna live. I wanna give. Come to ribs. Baby back ribs.
Puro mataba pa naman.
Cubes. Gusto niya yung mataba. Pati baka, hindi mataba, no? Gusto rin niya sa baka, mataba?
Wala naman. Ito, ma'am, si mataba. Tapos ito, mataba.
Oo nga, mataba ang gusto.
Baby back, alam mo yung baby back ribs, mataba din.
Ma.
Ang haba na ng uh, reels niya.
Ay.